Ito yung mga Mars, ito na yung huli natin. Yan. Hirap hawakan.
Yan, naundan sa inyo yung
Yung natinik ako dito. Tagusa no?
grabe na. Nilagnat pa naman.
Guys, ako din eh. Pakailaw yan ito.
Hindi Uso na.
Eh, ba't ata? Wala ka na. Eh, ba't ata?
Saya pa.
Se.
Sa dinami-dami ng kandulay, nakatilapia din.
Ilan dyan, kanduli?
Iisa.
Yung mga pinsan yan, oh, mga pinsan.
Uy, hawak kayo dito, dali.
Bahala kayo diyan. <laughs>
Oo, oh, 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 oh,
Ay, ayun na nga, isa pang malaking kandulay. Kandulay nga ga.
Ayun na nga, makatusok.
Dito, dito, dito. Oh. Ito kasi.
Ay, gunting, gunting, gunting.
Meron pa diyan isa eh.
Wala na. Wala na, pinakawala na. Yan, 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 malaki yan.
Oh.
Angat yan, angat, angat.
Ay, kanya na. Walang,
Yun.
Yan.
Yo, yan oh.
nga, pinakaganyan ang pinakamalaki.
Sabi sa inyo, mga pisan yan, isa pang kanduli.
Sayang yan.
Mm, laki niya.
Adik ang kanduli niya, may bato eh.
Ito, hawak dito.
Ah, may sunog pa eh, oh.
Huwag ka na humawak.
Pero,
Okay, bahala kayo dyan.
Dito ka man sa kabila.
Kamay, kamay, kamay.
<laughs>
Dito ka, diyan ka.
Iyak mo sila umawa.
Sa kabila ka, huwag ka duman dyan. Baka makanduli. Ay, sus.
tangan mo rin.
Bahala na walang ulam. Basta huwag ka lang makanduli.
Yan, yan, tangan mo.
Ito hawakan mo to.
Hmm, dali.
Pepper yummy.
Hop, wag basta-basta maghawak. Angat konti.
Zero.
Cameraman at lighting man lang kami din eh. Bahala muna kayo dyan.
<laughs> May mga powers eh.
Yan, may powers din kayo ah.
Kaysa dalawa.
Dalawa pala, no? Eh, sudah dalawa.
Ang isa lang ako ah.
Ayos, kita naman lahat.
Yes.
Diyos.
Ang gunting, parang mga gunting. Talagang matigas.
Ay nako, hindi sanay.
Ito. Oo. Sumado na ang kamay.
Nako, <laughs> mahagi pang ano.
Lagi palambat.
Kamay pa. Oo, hindi na nakla hindi na nakalso. <laughs> Baba na napababa. Hmm.
Pepper yummy.
Ano, putol na ito.
Ah, magpadala sa kwento ni Ronjin.
<laughs>
Kasi madadali tayo.
Bakit yummy?
Madidistract tayo. Tapos yung ano pala, may tinik na pala. Ano yun?
Iyak.
Mamamalayan mo, napapaaray ka na lang.
Oh, mahirap yan.
Ang sakit.
Ako dun, ito na, ito na. Tangan mo ng gunting. Mat madami.
Bigyan niya no?
Nine one kaya di.
Sige, pistahan.
Sige, birthday daw ni Renjin.
Oo.
Ah, tingin dito sa
Tawag
Kunsiyan.
kabila, dito sa kabila, oh.
ate.
Kita lahat.
Yes.
Hmm.
Si Dagoro hindi kita.
Peram.
Dito, hindi kita layo. Against the light.
Babain
Baliwala lang eh.
Mm. Gawa mo kang Mm.
Ah, haba niya no.
Isa pang ulo.
Naman, babuti na kayo ng batak ng tiho ah.
Ha?
Hmm. Butit na batak niyo ako.
Wala huli sama ko to.
Hindi ko nakita ang ilalim eh.
Sama ko to pati na.
Inano ko nga yung mga panyo kasi umaabante doon sa ano.
Wala dyan.
Hindi ko nakita kung nasan kayo.
Malapit na nga.
Meron ba dyan? Yung pa
Wala na.
Mapakan eh.
yun lakay?
Nakamotor na ako kaya big bike. Big bike.
Yung big bike na. Hindi, yung blade. Yung ano?
Yung
Ay,
water to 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 to.
Iyo.
Aba, ano yan?
Kandili.
Padak mga.
Yun oh, kanduli oh.
You know.
Ano sabi pa?
Taas ka na ra.
You know.
Taas ka na ra. Taas ka na ra.
Kaduli yan.
Ano, kandulay.
Ah, laki.
Yo!
Yan, dami niya.
Ah, dahil kandulay.
Siya, yun yata nakatira eh.
Hindi makakalaglag. Laglag na.
Okay, okay.
Pwede ah. Kaya awang ka.
Sige pa ako.
In inano ko na agad kasi.
Tingnan eh. Awang ka.
Marami na, maliliit pa.
Yan.
Oh, hindi butas.
Gipiti pa, tipiti pa. Malaki ang ulo ng mga yan, wala man laman.
Dito ka, Wan. Dito ka sa kabila, Wan.
Renjin, din ka.
Si Kwan yan, the birds.
Ari ko, kinaga. Kinagat ako ng kandulay.
Ay, pag-itapon yan.
Up. Wag ka, ah, wag kang, oh, may tinik, oh. Saglit, saglit, saglit. Siguro lang. Ah, dito, ito, ito, ito. Saan yung kamay ko? Yan, oh. Tinik yan, oh.
Huwag kang ah, aray.
Yari ka sa pulutan ka ngayon.
Ay, putik.
Inom ko tayo mamaya?
Oo.
Sayang, sayang, sayang.
Anong inumin natin?
Beer.
Diyos.
Ha?
Beer daw.
Beer?
Hmm.
Red Horse Beer kami nang bibili.
Sarap.
Kalabasan.
Ilang guys?
Dalawa.
Huwag ka mo nang mano dyan, Wan.
Pati ah.
Attorney.
Ah, may pulutan na kayo.
Expert to si attorney niyan. Sayang konti.
Tapos, tapos may bibilin sisig, no?
Sayang konti, ha. Oh, hawak mo dyan.
Sarap yun ah.
Huwag mo ilaglag lahat.
Lalo pag may babaw eh.
Sayang konti. Okay lang. Hop, may ano dyan.
Yes, marika pula ng bata na rin.
Huwag, huwag kang basta-basta mo yan.
May heart.
Ang kutang.
Laglagot eh. Up! Hawak mo na. Unahin mo natin to.
Di mo, din ka na, hawakan mo tayo. Alin, anong ra?
Okay. Ito sa kabila.
Yun, nalaglag ng isa.
Ito na, sayang yun.
Yan, hawakan mo lang.
Wala rin isda ha?
Mas mahal pa sa...
Eh.
Ah, bitawan mo na yan. Bitawan mo. Ito, hawakan mo. Ito, ito, ito. Dalawang kamay. Yan, ganyan lang, ganyan, ganyan. Para madali lang. Very good. So yung mga kamars, at mga bulawan yung huli natin. Huwag mo na. On, hawak ko na yan, man. Tirahin natin to. Baka matira pa ng iba to.
Bakunawa.
Grabe pa naman to maka ano. Atibo.
Ah. Angel.
Oh.
I ano mo na yan.
May birthday pala kay Kuya Maing, guys.
Itapon mo na.
Si Kuya Maing, oh.
Ngayon ka?
Ano na siya, uh, forty years old.
Ngayon ka bukas?
Ngayon?
forty ka na, pila?
forty years old ka na pala?
Happy birthday!
Hindi naman yata naka-on yan eh.
Kanina pa?
Oh, very good. Hawak mo na nga.
Ah.
forty years old. Ah, nineteen eighty-five?
Bata pa?
Kasing edad lang pala kami dito.
Ang likot naman na rin.
Tanda ka lang sa isang taon.
Ilan taon ko na pa pa thirty-nine?
thirty-nine.
Kala ko thirty-eight ay.
Wala.
Magpo forty sa sunod taon.
Eh.
Oh.
Wala.
Go, kuya, sa kabila.
Yung pagpagpagpag.
Kabila na.
Ano naman na?
forty years old si Kuya Maing, mga Mars.
Ay, ano sa loob?
Go, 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 go.
Oo.
Yo.
Paboritong, paboritong pababa.
Yo, nang ay! Lusot ko, Pogs. Kunin mo na yun.
Wala yung kanduling natagtagan na.
Pag hindi kanduli ko, Pogs, kunin mo na. Sarap pa prito yung kapogs. Mas, mas masarap pa to sa tilapia.
Ubus na eh.
Tilapia, katagalan, parang ano na eh.
Kasawa.
Puro gaba lang. Up, up.
Opo, opo. Dito, dito, dito.
Ito, ito.
Naka, may.
Ay. Yung nakalpas.
Ano yan?
Nakalpas eh. Walis kubra.
Kalpas, tinapon mo. Kitang-kita sa video.
Walis kubra. Aray, malalaki.
Uh,
Baka hindi mo gagawin ha. Oo, nakalpas pa nga sa ilalim.
Ay, tigil-tigil siya na.
Sige, balay.
yung alpasan, nako. Ma makakatinik lang na naliligo yan.
Ganun ang gunting.
Kailan na timak-timakbay na.
Kasi ano, ingat kayo. Wala yung mga ano dito ah.
Wala din ang mga ruyo.
Arroyo ah.
Puro kanduli ay.
Yung last natin ito, malalaki arroyo huli natin sa gabi.
Marami kayo naliligo eh.
Marami sa naliligo.
Wala na, uh, bulabog na.
Bulabog.
Tara.
Bo, tara agad.
Bulabog na eh.
Bulabog lang, tara agad.
Malakas pa ang ilaw eh.
Mamaya hinayan.
Lugi naman tayo sa gasolina kung uwi agad tayo.
Dalawa pang rin.
Ari po, palalaki.
Area pa tayo. Ano yan?
<laughs>
Oo, oo, oo. Saan?
Oh.
Ayan mga.
Yung isa, wala na ating bangka.
Lukot sa takuri. Pinakulan yung ba?
Ha.
Uwi na nga lang tayo ba? Butin tayo sa daan. Ano nga?
Ito. Turni. Bangus oh.
Yan doon.
Tagalin mo to. Ito, may dalawa dito. Bigyan mo ito ito ah.
Na.
Ito, ito, ito.
Salad.
Ito. Sa kamay ko. Bumangat. Okay.
Eh, isa naman.
Yan. Dalawa yan. Saglit ha. Saglit.
Yun, nagpapaltukan pa oh.
Yung, tatalo na.
Kaya nga kanina pa nag-ano eh, nung,
Liliit lang.
nung binubulabog ano yun, nagliliparan. Tatalo na.
Tingin sa Maynila ako ay nananabik.
Yung akin, aray.
Yung mga kailan tayo
Pag tagamo-gamo, yan maraming ano dyan, maraming tilapia pag tagamo-gamo.
Ay, wala ho pa eh.
Wala pang ang gamo-gamo eh.
Ano pa?
Yun mo.
Pero pag nagtagamo-gamo yan, ay.
Kailan ka nagbagyong, ano, bagyong Kristine?
April.
April di ka?
Hindi, ano, si ano, November, ano, September, November, October.
Pag nagtigagamba.
Maraming tigamo-gamo. Ah, oh, yeah.
Oo. Maraming taong lalabas.
Walala, si Bonbon, pinahiga na ng tae.
<laughs> Sinurte sa Bulbul ah. Taba-taba.
Dahan-dahan na lang naglalakad, nakabangga na. Natin.
Angat!
Kung meron nga ba?
Yun.
Chum!
Angat!
Ang dami.
Yun.
Yung damay.
Sa akin yung tataba.
Chum!
Yun, lagi yun.
Nore!
Ayan ay.
Yun.
Isang banat.
Oh, nilaglag pa ni Kapugs eh. Yun. Na, nilaglag pa. Sinasadya mo yata eh. Marami kaya tang ulam eh.
Maliit daw eh, maliit daw.
May manok down.
Ah, anong maliit-maliit pag...
May manok.
Yun, sumala pa. Yun, natalon pa.
Chum!
Ang karne, nakakasawa minsan.
Yun.
Pag ini naprito ka naman prito.
Yung tostado.
Kagatan na lang.
Ano susunod kaya? Hindi na kagayan.
Pag sa baboy.
Igaro mo, igaro mo, igaro mo. Manaw.
Against the light, against the light.
Makulay, makulay.
Ang buhay.
Magandang buhay. Uwi na tayo, wala na.
Ang daming hinulaan namin ni Juan. Ano lang ba ni Mama Sitas?
Ah, ah, dalawa lang.
Bulabog eh.
Titas ma'am.
Bulabog, no?
Bulabog na dito. Kaya uwi na lang tayo.
Eh, sabi namin ni ano, Magic Sarap. <laughs> Coconut lang naman pala.
Ah.
Dami mga wasitas.
Si Enzo kasi panay sa aming uwi na eh.
Oh, Magic Sarap, Ajinomoto.
Pwede ka niya, bumili ng kuko papa.
Kuko papa.
<laughs>
Ano yun?
Ano ko kumama eh.
Tara, tara, tara. Ito yung mga Mars, ito na yung huli natin.
Color game na eh.
Yan.
Sa sala.
Isang planggana. Yung huli natin. Ano? Bangus. Taba.